Yeah. Yan o. Mga amigo, nandito nga pala ako sa bangka. Sulo ako ngayon. Noong mga nakaraang gabi, nagboro din kami dito. Mayroon akong uh, kasama ko si Kasuyo at saka si Steve Nuts T V. Yon. Ah, magbuburaw uli ako. Baka sakali. Yun, wala akong kasama. Ayan lang naman mga amigo yung tabi oh. Dito nakatali lang kami doon sa binuntog namin dito. Natalian namin talaga. Ah, nagdidilensya lang ng kahit pang ulam-ulam. Pero may mga pagkakataon mga amigo na nakakarami din, nakakapagbinta kahit papaano. Ah, siguro pagka may huli na mamaya, baka bababa din ako mga pag tumigil ang kaya na isda. Ah, ayun, maglimas tuloy. Saka inayos ko yung tayo ng bangka dahil ito yan mga amigo. Oh. Yan, minsan ganyan ang nangyayari. Oh, nabangga nila yung lubid namin doon sa tabi kasi may tali ito papunta doon sa tabi. Nabangga ng bangka, naputol. Hindi na, hindi naman na sinabi sa akin na naputol. Mabuti na lang napansin nung kapitbahay namin, naputol na pala yung lubid. Ayun, nahirapan tuloy ako pag-akyat. Nangailangan pa ako ng maghanap ng masasakyan papunta dito. Ngayon, pagbaba, ito na lang sasakyan ko yung foam. Kaya ko na yan sa gunan patabi. Pagbababa na ako. Yun. Sana may kumain buraw kahit na pang-ulam-ulam lang mga amigo habang hindi pa kami nakakalaot. May mga malalaking bangka na galing laot na mayroong dumating. Ang estimate daw yata ay nasa mga uh, walong tonelada. Pero yun mga amigo, kumakarga yun ng mga one hundred fifty blocking yellow. Yun, marami yung ano, marami yung service na yan, yung kagaya niyan mga amigo, marami service. Yan kasi ang inaasahan pagka panahon na ng maliliit. Pagka yung panahon ng mga yellowfin at saka ng mga skipjack o tulingan, ganito yan mga amigo. Kung kaya, kung hindi marami yung service mo na kagaya nito, ah, hindi mo kayang humuli ng ganong karami kasi ito talagang malakas panghuli ng mga maliliit. Ang tawag sa amin yan, kitang, yung marami ang biwas. Hindi naman uobra dito sa malaking bangka Na lahat kami gagamit hanggang isa lang din. Kumbaga man, yung itong malaking bangka, pwede din naman kaming gumamit ng kagaya ng gagamit nila. Kaso lang, mas marami din naman yung ibang tao na nandito sa mother na maaabala. O, kumbaga man, yung kaya naming hulihin sa isang umaga at saka isang hapon, baka kaya panlamangan ng isang service lang. Umaasa lang ang mother boat sa kaskas, pa isa-isang huli kadalasan. Kaya ang pinaka-importante talaga, marami ang service. Yun ang uh, nakakapaglaot ng amihanin. Oh. Pero kaya, kaya namin makaipon. Dalawang service din naman ako. Kaso lang kailangan, mag, ang hinihintay ko lang medyo lumapit-lapit na yung isda sa tabi. Dahil sa panahon ngayon, nandoon sa may Benham Rise o Philippine Rise, ang layo. Tatakbuhin na, tinatakbo ng dalawang araw, isang gabi, na tuloy-tuloy na takbo. Eh, yung kagaya pa sa akin na maliit lang naman yung makina ko, hindi ko pa kayang basta-basta ma... Kaya ko makaabot, pero matagal bago makarating. Tapos pag ganitong amihanin mga amigo, ay kumakalma lang minsan ng seven days o five days. Di ko kunti lang yung araw na maipangawil namin. Mas magawa ng malayo yung labig, yung navigation namin. Ah, magla, ah, dalawa, bali halos apat na araw yung nawawala namin sa paglalabigar. Yung hindi kami nakapangawil, tapos makakapangawil kami dal tatlong araw lang, ganun. O dalawang araw lang. Kaya baka mga susunod na buwan pa ako lalaot. Saka uh, mag-aayos pa ako nito, baka maayos ko pa yung palo. Yun. Magbuburaw ako ngayon mga amigo. Yun. Solo ako ngayon dito, yung aking mga kasama dito nagbuburaw. At para makaulam ay hindi ngayon kasali, hindi ngayon sumama. Kaya ako lang munang mag-isa. Ayun, maghuhulog pa ako ng gamit ko. Tama-tama naman, oh. Padilim na. Baka sakaling may kakain na. Hmm. Malalim na pala dito. Dito ko itong dugsungan. Yan, lipat ako ng pisto mga amigo. At doon. Parang mas maganda dito sa may sirisan. Uy, may huli na.
Ito lang. Ah, nakabilaan mga amigo. Abot na. Abot. Lalo na. Nagulo ng lalo. Gulo na mga amigo. <laughs> Nagkamali. Nagkamali ng style. Gagawa ko ng bago. Hmm, gulo. Sayang, nagulo.
Kinain, kinain. Hindi.
Ito. Ito na. Ito, nakakarami tayo mga amigo pag ganito kasi bad.
Yan mga amigo, mayroon na kami, mayroon na akong huling anim na pirasong buraw. Yan o. Uy, napawas naman. Uy, uy. Uy, nung pinatig yata mga amigo. Pinatig. Ah.
Hmm, tanggal sa babaw na, tanggal. Okay mga amigo. Kakain. Yan oh. Ano ang huli na huli ko mga amigo oh. Ayan, may pang-ulam na pagdating sa tabi. Umaga pa naman. Baka malat, makakarami pa. Ang oras pa lang naman ngayon ay alas siyete treinta y cuatro. Alas siyete treinta y cuatro mga amigo, may isang kilo na yan, mahigit. Sana madagdagan. Ah, madadagdagan talaga yan. May yelo na tayo mga amigo, atin muna iyelo ito. Yan. Ito iyelo pa no. Tira pa namin ito mga amigo galing sa laot. Hindi naubos, gawa ng umuwi na kami at may masamang panahon eh, yung panatira namin yelo. Siguro mga tatlong bloke pa yun nandun sa budiga. Ayos, may ulam na. Alas otso pa lang. Baka makakarami pa. Ayos na yan. Katubig naman yan eh.
Ayan. Ayos, mga isang kilo. Dadagdagan pa yan. Ah, para manatili siya sariwa. Yun oh. Sisilid natin yung huli dito mga amigo. Umaga na. Hindi na kumain yung isda. Umaga na lang. Ah. Pagtigil, ah, natulog na rin naman ako. Yan mga amigo. Ito yung huli ko. Yung wala, napadagdag ko isang pirasong batig eh. Hindi na kumain ng hanggang alas otso lang ito nahuli mga amigo. Tuloy-tuloy pa ko namiwas. Nag-testing pa ko ng hanggang hanggang alas diyes ay hindi naman nadagdagan. Magulo mga amigo eh. Ah. Ayun. Yun lang, huli natin, pangulam. Maigin na lang din, may pangulam. Ah, hindi rin naman gaanong napuyat at nung hindi na nakakain isda, tinulugan ko na rin. Ah. Ayan mga amigo. Abang-abang na lang kayo kung kailan kami makakalaot. Basta nakikiramdam lang ako doon sa ibang bangka. Walang gaanong nakakahuli pa ngayon na kung yung maliliit na bangka na kagaya ko lang kalalaki mga amigo, hindi pa kalakihan masyado. Ay ano, karamihan nagtambay pa rin. Meron namang ilan na lumalaot. Parang mahina pa ang panghuhuli, nasa malalayo pa ang isda. Kaya yung malalaking bangka, yun ang magagandang huli. Yung mga mararaming service. Kaya ako'y ano muna, ah, medyo nagpahinga muna. Basta ilili, mga ilang buwan lang yan mga amigo. Isa o dalawang buwan lang, nasa may malapit na isda niyan, pwede na mag-umpisa uli kami. Pag hindi mga November o December, mga ganyan. Sige, abangan lang nyo yun mga amigo.